Gusto bang matuto kung paano maghanap ng products na kikita ka sa Amazon gamit ang online arbitrage model? Panoorin mo itong video na to kasi marami kang matutunan dito. Hi po, si Coach Jonel po ito, at sa video na ito ay ituturo ko ang isa pa sa mga product research methods na ginagamit ko for online arbitrage. Ang tawag ko dito ay reverse sourcing. Reverse sourcing ito kasi yung nauna kong video na pinakita sa inyo ay tinatawag kong traditional sourcing. So dito nyo yan makikita sa video na ito. So dyan, sa video na yan, tinuturo ko kung paano maghanap ng mga products sa isang store, yung mga discounted na products. Tapos hahanapin mo kung meron siyang profitable na kamatch sa Amazon catalog. Ngayon, ang gagawin naman natin ay kabaliktaran yan. So magsisimula tayo sa Amazon, tapos hahanap tayo ng store na posible na pwede nating pagbilhan ng mas mura para mapatungan natin siya sa Amazon. Dahil nga kabaliktaran siya nung traditional sourcing na tinatawag ko, eh ang tawag ko dito ay reverse sourcing. Ngayon, posible na yung ibang mga nagtuturo ay iba yung tawag nila dito. So okay lang naman, again, uh, naming lang naman yung pinagkaiba. Pero ang mahalaga dito ay mapapakita ko sa inyo yung steps kung paano kayo makakapag-reverse sourcing. Bago ko pala kayo turuan, ano, uh, gusto ko munang ipauna na ginagawa ko ito as we go, itong video na to, recorded as we go. So hindi ako nakapaghanda ng kahit anong products na profitable na ipapakita sa inyo. Pero at least uh, may papakita ko sa inyo yung steps. Ngayong nasabi ko na lahat ng mga preamble na yan, uh, punta na tayo sa screen ko para maipakita ko na sa inyo yung mga methods. So ito na tayo sa screen ko, and then uh, nandito nga tayo sa amazon dot com. Ngayon, uh, ang gagawin ko, dahil uh, ito, kung titignan nyo ay Philippines ito. So syempre, hindi dapat Philippines yan kasi kung naka-Philippines yan, yung mga resulta na makikita ko ay pwedeng iba. Pwedeng may mga products na hindi available sa Philippines pero mabenta pala sa U S market. So syempre, pwedeng hindi ko sila makita dahil naka-Philippines ako, dahil di sila available dito. So ang unang step ay punta ka dito, i-click mo yan, yung Deliver to Philippines na yan. Tapos, uh, palitan mo yan ng any U S zip code. So, any U S zip code, it doesn't matter what city. Kung hindi mo alam yung ilalagay mo, ang pwede natin gawin ay mag-Google. Okay, so Google tayo ng, kunyari, makaisip ka, New York City. Diba? New York City. Ayan, tapos idagdag mo lang zip code. Ayan. So, or zip lang, parang ganyan. So, ayan, pili ka na lang dyan kahit alin dyan. So, one zero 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 one. So, ayan, balik tayo dito. Tapos, one zero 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 one. Tapos, i-hit nyo yung apply. So, para ang mangyari dyan is, uh, ano, mapunta tayo sa isang U S city. Ngayon, does it matter kung anong U S city? Kailangan ba New York? Kailangan ba ganitong city? Hindi po mahalaga. Ang mahalaga ay nakaset yan sa any U S city. So, pupunta na ako dito sa all. So, dito, ayan, pupunta ako dyan. Tapos dito, mamimili ako ng uh, main category. So, shop by department, ayan. So, pipili ako ng category dito. Tapos, ang gagawin ko ay magni-niche down ako. So, pag sinabi ko ang niche down or niche down ko minsan, or uh, go down the subcategories. So, yun ang gagawin. Uh, ito yung main category. Kunyari, food and grocery. Tapos, under food and grocery, merong iba-iba pang mga subcategory. So, grocery and gourmet food, kunyari. Okay, kiklik ko yan.
Tapos ang gagawin ko ay bababa pa ako sa mga iba't iba pang sub-sub category, yung mga ano, pinakababa, hanggang mapunta ako sa pinakailalim. So kagaya nito, kunyari ito, uh, grocery and gourmet food. Tapos punta ako kunyari sa ano, sa ano ba to? Tingnan natin, sa pantry staples. Okay, kunyari yan. Tapos uh, ang ano, ang mahalaga kasi dito, kaya ako ginagawa tong niching down na to. Kasi kunyari ito, makikita nyo ngayon na one thousand results siya, 'di ba? So pag ano, pag nag-niche down pa ako, kunyari dito, uh, pipili ako ng uh, jams, jellies, and sweet spreads, kunyari, 'di ba? So from one thousand results, makikita natin na lalong bababa pa yung resulta. So ngayon naging nine hundred forty-four na. So pag pumili ako ng ano, ng ibang category, so liliit pa yan. So pwede naman na rito, pwede na magkalkal dito, pero para sa akin lang, mas maganda pa rin na mag-niche down para lang mas kumonti yung pool. Okay? So ang gagawin ko ay uh, i-click ko pa rito yung uh, tingnan natin, jams, jellies, and preserves. So check natin. Ayan, nag-sub ano pa ako ulit. Nag-niche down pa ulit ako. So ayan, uh, jams and preserves. So meron pang nasa ilalim niya pero isa na lang. I-click na rin lang natin. So ayan, hindi ko na alam kung ilan pa yung laman nito pero nasa bottom category na ako. So kasi wala nang nasa ilalim nung uh, jams and preserves. So kaya ang gagawin ko ay titignan ko na tong mga products na ito. So syempre, uh, minsan magulo na ganyan, kailangan tignan ko. So minsan merong ano, merong lilitaw na mga ano dito, mga filter dito. So gagamitin ko tong mga filter na to para mas mapababa pa yung uh, ano, maging kumbaga mas maging specific pa yung mga hanapin kong products. So kunyari, ano yung hanap ko? Uh, tingnan natin dito yung mga pwede nating i-ano na filter, okay? Kasi iba-iba rin yan eh. Obviously, gusto ko ng mga four stars and up syempre. Kasi pag namili ako ng mga products na mababa pa yung ano, yung ratings nila. So pwedeng magkaroon ako ng negative rating pag binenta ko yon. So wag yon. Tapos dito sa slider, so iba-iba yan, yung iba uh, ita-type mo yung range, uh, yung iba i-click mo. So iba-iba per category. So ang gagawin ko kunyari ay uh, gusto ko makita ng mga products na ano, na twenty-five dollars hanggang uh, kunyari lang uh, seventy dollars, parang ganyan. Kunyari lang naman to, okay? So ayoko lang kunyari na magbenta ng mga mamahalin. Ang gusto, ayoko rin magbenta ng super ano mura kasi baka maliit lang yung profit. So twenty-five to seventy kunyari yung range na gusto ko. Tapos uh, tingnan pa natin yung mga ano filter na available. So I guess wala na. So i-go-go ko na siya. Yan. So ayan, after natin gamitin yung filter, meron na lang tayong four hundred seventy-four products. So at least natanggal na natin yung mga products na hindi natin kailangan, di ba? So sayang lang kasi oras sa mga yun eh, kung titignan pa natin yung mga yun. So at least ngayon, na-filter out natin siya ng konti. Ngayon, uh, I hope uh, napanood nyo na itong uh, video ko na ito. So dito, tinuturo ko sa inyo yung mga tools na ginagamit ko sa pagpa-product research, as well as uh, ano, a few things, a few other things na kailangan mo i-check pagdating sa ano, paghahanap ng products for online arbitrage. So tingnan niyo mabuti yung video na yun after nito kung hindi niyo pa siya nakikita. Ngayon, uh, yun nga, ito, meron na akong D S Amazon Quick View. So sabihin na lang natin ang criteria ko ay something na twenty dollars and above, tapos uh, something na may below two hundred thousand na sales rank, Tapos ayoko na may Amazon sellers. Gusto ko ng at least three sellers and above. Uh, yun yung tinuro ko dun sa video na yun, by the way. So, dito pa lang makikita ko na kung anong mga products yung dapat kong iwasan. So, kunyari ito, sold by Amazon, never mind. One seller, two sellers, never mind. So, pwede na akong mag-scroll down. Ayun, oy, may nakita akong four sellers. Ayun. Is it twenty dollars and above? Yes. Is it below two hundred thousand in sales rank? Yes. Ano, uh, four sellers siya, so above three sellers. So, okay, di ba? So, bubuksan ko na itong product na ito. So, right-click, open in new tab. So, hindi ko siya kiniklik directly para hindi na ako mawala dito sa page na to. So, ang gagawin ko na lang ay mag-scroll down, tignan yung mga fit, tapos ayan, o, di ba? So, open ko ulit tong page na to. Tapos, tingin pa tayo kung may makikita pa tayong kahit isa man lang dito sa page na to. So, three F B A sellers, ayan, okay din to. So, right-click, open. Ayan, so tama na yung tatlong example. So, meron na akong tatlo kaagad na mga products na nabuksan na pwede kong uh, tignan kung may profitable na source. So, ito, nandito na tayo sa unang product na binuksan natin. So, ang gagawin ko na, dahil yun nga, fit na siya dun sa initial criteria ko, di ba? twenty dollars and above, hindi siya Amazon, uh, hindi siya, ano, hindi siya below three sellers. So, ang gagawin ko na ay i-highlight ko yung, yung logical na title. Parang pwedeng lahat, alam niyo yun, pwedeng lahat, pero kasi hindi na siya logical, baka maguluhan lang yung Google, parang ganon. So, ang gagawin ko lang ay yung ano yung logical, di ba? Parang ito, Bon Maman Jam. Tapos one ounce. So, idadagdag ko na lang one ounce mamaya. Ayan, so ni-right click Google ko. Again, right click Google, tapos yun yung mangyayari. Tapos, ayan, uh, napunta ako sa Bon Maman. Ngayon, uh, tingnan natin kung meron pang ibang resulta. So, pwede naman buksan yung mga yan kung sakali. So, mukhang, ano, mukhang ito lang. So, i-open natin yan. Tapos, tingnan natin kung ano yung mga resulta. So, tatandaan ko rin na one ounce ito. Ayan, sabi. thirty tapos yung mga flavor-flavor niya. So, tingnan natin, baka sakaling profitable ito. So, live, ano to, live shoot. Hindi siya live, syempre, pero I mean, you know, wala akong hinandang mga products na ipapakita sa inyo. So, walang setup ito. Kung ano yung makikita natin ngayon, ay yun talaga siya. So, ayan, tingnan natin to. Ano to? Meron kaya silang mga package na ganon? So, hindi ko alam kung meron silang mga package na ganon, kunyari, pero tingnan natin. Hindi ko alam kung paano natin titingnan yung mga ano, masyadong complicated tong site nila. Pero, tingnan natin to. So, asan yung kanilang ano? Puro ba set to? Wala ba silang individual products? Para hindi na tumagal tong video na to, I guess tingnan na lang natin muna yung ibang mga products. So, i-close ko muna to. Pero ganun lang, i-google ko, tapos hahanapin ko yung match, ganun lang. So ito, tingnan natin to. So Wild Montana Huckleberry Jams and Preserves. So I guess ito pwede kong i-ano dito, i-ganyan ko. Tapos right click, search on Google ulit. So tingnan natin yung resulta. Ayan, so mukhang okay. Tingnan natin ah. Baka profitable. eight ounce jar ba yun? So tingnan natin yung picture. eleven ounce pala. So teka lang, tanggalin natin to sandali. Pero eight ounce yun. Pero sige, buksan na lang natin to.
Tingnan natin kung may eleven ounce na ano. Ayan, nakakita nyo eleven ounces siya. Tapos huckleberry jam. So tingnan natin. Wild huckleberry jam. Kaso wala siyang eleven ounces. So saan ko kaya makikita yon? Tingnan natin. Baka merong related somewhere dito. Okay, wild huckleberry jam. thirteen ounces naman yan. Parang wala yatang eleven ounces ah. Tingnan nga natin yung description nito. Tama, eleven ounces eh. So, ah sorry, mali. Parang wala dito. Minsan ganyan lang talaga. Minsan wala yung gusto mong size. Ah, siguro special yun. No? Ito kayang duo, ah, sold out. Hindi ko alam eh. So, check na natin yung third product, I guess, na natin. So, ito naman ay uh, Stonewall Kitchen. Okay. So, jam. Okay. Ano natin. So, ito, mukhang ano to. Uh, yan yung site niya. Tingnan natin. So, meron siyang raspberry, ano, peach ba yan? Peach, o tama. Champagne jam, sour cherry jam, strawberry jam, wild Maine blueberry jam, thirty-five, ano yun? Ah, three hundred fifty-four grams, twelve point five ounces. Ah, siya yata to ah. Teka lang. Raspberry peach champagne. Raspberry peach champagne. Oo nga no. Sour cherry. Pati yung picture parehong pareho ah. Tapos strawberry saka wild Maine. Tingnan natin kung meron tayong discount. Pag hindi nila hiningi yung email ko, then okay. Ayun. Ayoko. Por, <laughs> ayoko bigay email ko. Kukulitin nila ako. So yan. Uh, thirty dollars ito dito. Tapos dito, forty seventy-five. Palagay ko dito kikita. So, tingnan natin. Ngayon, ang problema dito, variations to. So, hindi ito, ano, hindi ito, hindi natin alam kung alin dito yung mabenta talaga. So, kung may Keepa tayo, pwede. So, tingnan natin na magkikipa class ako sa mga next na ano. So, for now, ano, uh, i-assume na lang natin na mabenta rin to. Kaso, thirty dollars eh, hindi ko alam. Kasi, syempre, pag chineck out ko siya, tingnan natin, baka, ano, mag-apply tong code na to. So, mag-check out tayo ng apat kunyari para one twenty. Tapos, tingnan natin yung code na yon. Ah, hindi, fast ship, ano eh, free shipping eh. Hindi siya ano eh. Pero tingnan natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Baka may iba pang code. So, ngayon, uh, try natin. Baka may ano, baka may coupons ang ano. Ayun, meron nga. May coupons ang Coupert. So, apply natin. So, ito, kung di nyo na, na, ano, kung di nyo nakikita kung ano nangyayari dito sa Coupert na to. So, kung di nyo alam ito, <laughs> ah, nandun din yan dun sa video kanina, yung ano, yung webinar na ginawa ko. So, iniraran ko lang siya ngayon. Tingnan natin kung ano yung mga discounts na makikita niya. So, yan, nag-run na yung ano, yung coupon. So, uy, okay ah. Save ten tapos naka-off twenty-six. Tingnan natin ah, baka sakaling profitable pa to. So, check out natin. Tapos, uh, ayoko mag-create ng account, so guest muna ako. Tapos, dito, uh, tingnan natin kung ano yung ano. So, ayan, um, ilalagay ko na yung pangalan ko rito na ayaw mag-autofill. So, I guess mano-mano kung ano, kunyari Coach Jonel. Kunyari Coach yung una kong pangalan, apelyido ko ay Jonel. Okay? Tapos, yung address, uh, ang ginagamit ko ay itong Prep Hub. So, yan din yung recommendation ko. Pinoy ang mga yan. Uh, huwag kayong mag-alala, wala akong, ano, wala akong share dito, okay? Wala akong nakukuha dito. Uh, kaibigan ko lang yung may-ari, Pilipino sila sa U S. So, ano, uh, kung gusto niyo lang naman silang subukan, reliable. Again, mga Pilipino to. So, ano, saka sa ano sila? Sa Oregon, so walang tax. So ayan, uh, kukunin ko lang yung address nila dito sandali at yun ang ilalagay ko dito. So kina-copy paste ko ngayon. So puntahan nyo lang sila sa prep, prep hub, uh, prep center dot com. So i-paste ko yan dito. Tapos uh, state ay Oregon. So hanapin natin yung Oregon. Tapos city ay Gresham. Okay. Tapos yung kanilang zip code ay nine seven zero three zero natin dyan. Okay. Tapos uh, phone number, lagay na natin yung phone number ko, I guess. Tapos i-ano natin sa payment. Uy, ba't hindi siya free shipping? Dahil ba ano? Okay lang naman. Ah. Tingnan natin. Tingnan natin. Ah, I, I see. Alam ko na kung ano nangyari dito. Ah, uh, yung ano, yung free shipping, kung yung code na yun yung gagamitin. So I guess kailangan ko mamili. Yun ang nangyayari. So yan, um, nailagay ko na yung ano, shipping address dito na yung prep center. So hindi ko alam kung bakit ano, hindi nag-apply yung free shipping. I guess ano, kailangan talaga code dahil gumawa ako ng ibang code. So I guess namili na lang ako. Uh, yung payment ano, yung payment address, yung billing address, siya pa yung address ng ano, ng uh, payment card. So hindi ko na ilalagay dito ah, kasi ito naman na yung final price niya. So pag may part na kung saan uh, ano, saan meron na yung kanyang card number. So okay na yan. Ayan na yung final price. So one one two ninety-nine. Okay. So one one two point nine nine. Tapos uh, kung di ako nagkakamali, nag-check out ako ng ayon four nga, four, four units, so divided by four. Tapos plus yung ano, yung uh, prep fee ng ano, ng Prep Hub, which is uh, one eighty kung di ako nagkakamali. Or since uh, hindi yata bundle ito eh, kundi pre-made bundle, so okay lang. So one eighty yan. Okay, one point eight. Tapos uh, merong mga Amazon fees na kunyari yung shipping fee saka yung ano, yung uh, placement fee. So lagyan na natin ng ano, dagdagan ko na rin ng ano ng uh, fifty-five cents or ano, fifty cents na lang, gawin na natin fifty cents para ano. Okay, so hindi pala five kundi point five, ayan. So thirty fifty-five kasi i-round off ko yan. So itong fifty-four na to. So since seven yan, gawin ko na fifty-five. thirty fifty-five. So nasan na yung aking mahiwagang A M Z Scout calculator? So kung nagugulat kayo sa mga ginagamit ko, meron akong again, uh, yung video kanina na sinabi ko sa inyo. So tingnan niyo siya, uh, tinuturo ko doon lahat itong mga to. So magkano siya ulit? Uh, thirty fifty-five, okay. So pinagsama-sama ko na lahat, thirty point five five. Ah, wala nga tayong kita rito. So bakit it makes sense kasi forty seventy-five lang naman talaga siya. So wala tayong magagawa, ganyan talaga. Pero yun, uh, at least ang mahalaga, nakita niyo na yung steps kung paano maghanap ng products. So again, pumunta lang ako sa amazon dot com, tapos nag-niche down ako. Tapos uh, binuksan ko yung mga products na may potential. Tapos, uh, yun, nag, ano, nag-google lang ako. Basically, ginoogle ko yung mga products. Tinignan ko kung saan ko siya pwedeng kuhanin ng, uh, ano, ng uh, mas mura.
Tapos, kinompute ko. So, kailangan i-check out siya, di ba? Para makuha yung final price. So, ngayon, uh, ito po yung steps ng pag-reverse uh, sourcing. Uh, sa mga next na videos ko, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-analyze ng product gamit yung uh, Keepa. So, mahalaga yan. Mahalaga matutunan niyo yung Keepa. So, balik-balik kayo dito para makita ninyo yung mga steps kung paano mag-analyze ng products gamit ang Keepa.
Siya nga pala, invite na rin kita sa aking Facebook group. Check mo lang yung description sa ibaba para makita mo yung link. Nagla-live ako doon every Sunday night, libre lang. So join ka kung gusto mo pang lalong matuto tungkol sa pagbebenta sa Amazon at iba pang mga online businesses. Kasi hindi naman ito basta sell on Amazon lang, kung hindi in the future ay gagawa pa ako ng mga content tungkol sa ibang mga business models. So join ka, kita-kits tayo doon.
Kung meron po kayo mga katanungan or comments or suggestions, ilagay nyo lang po sa comment sa ibaba. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag niyo kalimutang i-like, saka mag-subscribe na rin kayo para makita nyo yung mga future videos ko and para matuwa naman ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!